Mga ka-Encantadiks, nagsimula na ang mga bulong at usap-usapan. Sino nga ba talaga si Deia? Ang kanyang biglaang pagdating ay nagdulot ng matinding katanungan at ngayon, posibleng mabago ang buong kasaysayan ng Encantadia. Alamin natin ang pinakamatitinding fan theories tungkol sa kanyang pinagmulan bilang isang Sang'gre. Unang beses palang lumitaw si Deia, agad itong nagpasabog ng tensyon sa Sang'gre hierarchy. Sino siya? Saan galing ang kakaibang kapangyarihan niya? At bakit tila iba ang aura ng kanyang presensya? Hindi rin nagpahuli ang mga manonood dahil halos agad-agad ay nabuo na ang sari-saring teorya tungkol sa kanyang tunay na pagkatao. Una sa listahan, ang tinaguriang Hidden Child Theory. Ayon dito, si Deia raw ay anak ng isa sa mga prominenteng Sang'gre, isang lihim na matagal nang itinago. Ang tanong, sino ang kanyang magulang? May mga nagsasabing si Alena, iba naman ang nagtuturo kay Danaya, at meron ding naniniwalang mula siya sa isang pinagbabawal na relasyon. Kung totoo ito, magbabago ng malaki ang dynamics ng Encantadia, lalo na sa ugnayan ng mga Sang'gre. Pero meron ding mas wild na ideya, ang time-displaced ancestor hypothesis. Sinasabi ng teoryang ito na si Deia ay hindi anak kundi ninuno. Ibig sabihin, mula siya sa nakaraan at naitulak lamang sa kasalukuyang panahon. Ang kakaibang estilo ng kanyang kapangyarihan ay maaaring palatandaan ng mas sinaunang anyo ng mahika, isang kapangyarihang mas matindi kaysa sa kasalukuyan. Kung totoo ito, baka mabuksan ang pinto para sa mas malalim na lore ng Encantadia. At ito na ang pinakamatindi, ang reincarnated deity speculation. Ayon sa mga hardcore fans, baka si Deia ay hindi lang basta Sang'gre, kundi isa palang nagbabalik na Diyos o Diyosa. Ang kanyang misteryosong dating ay maaaring konektado sa mga sinaunang propesya at alamat. Kung totoo ito, isipin na lang natin, isang Diyos na namumuhay kasama ng mga Sang'gre. Ano kaya ang magiging epekto nito sa kapangyarihan at balanse ng buong mundo ng Encantadia? Kung tutuusin, bawat teorya ay may kanya-kanyang bigat at epekto sa fandom. Pero sa huli, iisang tanong lang ang mahalaga, alin sa mga teoryang ito ang pinaniniwalaan mo? Ang Hidden Child ba? Ang Time-Displaced Ancestor? O ang Reincarnated Deity? I-comment nyo na ang inyong opinion at sama-sama nating tuklasin ang misteryo ng tunay na pinagmulan ni Deia. Abangan dahil baka mas maraming sikreto pa ang mabunyag dito lang sa ating Encantadia Fan Theories Report.